Hindi naman nababahala si Toni Gonzaga tungkol sa pagkabuhay na naman ng away nina Alex Gonzaga and Dina Bonnevie. Ang issue na di umano'y may attitude nga ang kanyang younger sister. Ayon kay Toni ay alam naman niya ang totoong istorya sa mga issues ni Alex dahil kinukwento naman daw sa kanila ng kanyang kapatid. Eh kilala ko naman si Alex. Alam ko yung totoong istorya, alam ko yung totoong nangyari. So, bago pa minsan lumabas, sasabihin na niya na ito, iaano to, palalakihin, pero ganito talaga yung totoong nangyari. O, ito, iungkat nila pero two thousand eight pa yan. Pero kaya ganito yan kasi galing ako sa ganito, tapos pumunta ko dun, paliwanag ni Toni. As we all know ay nagkaroon dati ng isyong natalakan daw ni Dina si Alex dahil sa pagiging late nito sa teleseryeng kanilang ginagawa that time. Muling nabuhay ang issue dahil na rin sa naikwento na rin finally ni Alex recently sa kanyang podcast ang tungkol dito. Although wala naman siyang binanggit na si Dina ang tumalak sa kanya, ito agad ang pumasok sa isip ng netizens dahil may ganito ring kwento ang veteran actress noon na wala ring min-mention na artista. Inassume ng mga netizen na si Dina talaga ang tinutukoy ni Alex dahil parang tugma ang kanilang kwentong dalawa, kaya hindi katakatakang si Dina Bonnevie nga ang tinutukoy ni Alex na bumunganga sa kanya. Wala pa namang sagot si Dina sa mga issue ngayon sa kanila ni Alex Gonzaga. Ikaw, ano sa tingin mo? Si Dina nga ba ang tinutukoy ni Alex Gonzaga na tinawag niyang matandang artista?
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!